RMN Tutok Bagyo.
Epekto ng Bagyong Tino, ramdam na sa Western Visayas. Kasama mo mula sa IFM Iloilo si Idol Reynold Arca.
RMN Live Report.
Tuloy-tuloy ang malakas na ulan at hangin sa Iloilo City at mga karatig bayan habang binabaybay ng Bagyong Tino ang Western Visayas ngayong Martes, November 4, 2025. Ayon sa PAGASA, inaasahang maglalandfall ang bagyo sa bahagi ng Dumangas, Iloilo bandang alas 10 ng umaga bago ito tumawid patungo sa probinsya ng Antique. Dahil dito, isinailalim sa signal number 4 ang malaking bahagi ng probinsya. Sa Barangay Santo Niño Sur, Arevalo, mahigit 50 residente ang inilikas patungo sa Barangay Hall para makaiwas sa posibleng pagbaha. Sa Carles naman, nakahanda na rin ang evacuation tent sa cover gym. Habang sa Muelle Loney City proper, mahigit 100 pasahero ang na-stranded matapos kanselahin ang biyahe patungong Guimaras, Iloilo vice versa dahil sa masamang panahon. Apektado rin na ng power interruption ang ilang bayan sa Iloilo matapos maputol ang linya ng kuryente dahil sa malakas na hangin. Batay sa ulat ng Department of Social Welfare and Development 6, aabot sa 42,555 na pamilya o 133,554 na katao sa Western Visayas ang apektado ng bagyo. Sa bilang na ito, 30,120 na pamilya ang nasa 1,304 na evacuation centers, habang 11,880 na pamilya naman ang tinulungan sa labas ng evacuation site. Samantala sa Ani Antique, lubog sa baha ang mga kalsada sa bahagi ng Barangay Talisayan matapos ang walang tigil na pag-ulan. Patuloy ang pagbabantay ng lokal na pamahalaan at ahensya ng gobyerno sa mga apektado ng bagyo. Pinapayuhan ang publiko na manatili sa loob ng bahay o evacuation centers at makinig sa abiso ng PAGASA at LGU. Yan ang update mula dito sa Iloilo. Kasama mo sa DYIC IFM Iloilo para sa Tutok Bagyo, Idol Reynold Arca, Tatak RMN.